Panibagong barko na naman yan. Ililipat. Ayan, oh guys. Ayan, tignan niyo. Nandito na ako sa third floor. Ayan, ililipat. Ah, diyan ililipat na sila. Naku, paano kaya yan? Lakas ng hangin. Ayan, kaya dun. Marami na rin puno doon, guys. Diba? Yan, mga ano, sinasakay dyan, alam nyo guys, yung sinasakay dyan sa ganyang barko, ano, mga bus. Sakayan po ng bus sa may Matnog. Yan, dyan sinasakay yung mga bus na sinasakyan ng mga tao. Ayan, o, diba? Pero ilang bus lang yan, siguro mga 6. Ay, ang dami rin ng pasahero na yun. Almost 500 siguro ang kasya dyan. O, diba? Sa isang sakay pa lang, mahal na. Mahal na yung pamasahe. Diba? Inaayos nila yan. Parang tatanggalin nila o sasalpak tong isa doon sa space na yan. Yan, space na yan. Tingnan natin, abangan natin guys. Nakaraan kasi yung isa eh. Yung mahaba na yun ang nilagay dyan. O yan o, lapit lang sa amin guys oh. Yan, <laughs> abangan natin yan. O, tignan nyo oh, dalawang dipa na lang yun oh, sa breakwater. Abangan natin yan guys. Ang galing ng mga tugboat oh. Tignan nyo, liit lang ng space na pagpipihitan no. Paano kaya nila gagawin yan? Estimated na nila yan eh. Sa mga nag-aral ng nautical. Tama ba? Nautical? Sa mga engineering. Sa mga engineer. Alam na nila yung mga sukat-sukat ng mga space-space na yan. Yan sila magaling eh.
Huwag na tayo mahirapan mag-isip. Isipin na lang natin, <laughs> panoorin natin kung paano nila ito iaayos. Ano kasi, pag di nila inayos, walang daanan yung mga bangka. Ayan, oh, sarado lahat. Masasarahan, napakaliit lang ng space. Ayan oh, yung mga kalapati guys, oh. Ayan. Isa rin na yung mga nasa tabing ilog. So, yun yung tugboat na isa, nasa likod. Ayun, oh. Ayan. Ayan siya. Punta na siya doon sa unahan. Hihilahin niya na yan. Oh, paano kaya yun, ano? Parang ang liit ng space. Oh, napakaliit lang ng space ako. Bantayan natin yung bahay ko, guys. Matamaan yung bahay natin. Ayan, oh, napakaliit lang ng space, guys. Ano nila gagawin yan? Ayan, oh, naayos nila. Oh, huwag sanang malobat. Lagi na lang lobat. Ano ba yan? Nakaka-excite naman tong ano. Ito. Kasi nakaraan nabangga yung aming brake eh. Umuga talaga yan, guys eh. Umuga na yanig. Ito ganyan, dami na ng ano ng puno. Malago, mataba. Abangan natin, guys. Ayan oh, yun na. Ano ang gagawin nila dyan? Oh, laki din yan, no? Ilang bus kaya yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mga 10 palang bus ang kasya dyan, eh, oh. Tapos bukod pa yung mga motor, motor, di ba? Motor, bus, o mga jeep, Ford Fiera. Kung maliliit na sasakyan, mas lalo na. Oh, ang mahal ng bayad ng sasakyan, guys, pag sumakay dyan. Tatawid ng Matnog. Mas ko na makita. Ayan na guys, oh, tignan nyo, hindi na siya kasya doon. Hindi na kasya. Dito yan dadaan sa kabila. Masyado ng ano, gipit. Yan, hihilahin na. Hihila na guys. Hihila na. Talaga sila, oh. Ano kaya yun? Hinihila na yan, oh. Pinapaatras. Atras na. Hindi lang natali. So, dalawang tugboat lang yan, guys. Hindi natin nasaksihan kanina kasi busy ako sa paglalaba, guys, eh. Kaya hindi ko napansin.
Oh, diba? Kapitbahay ko na yung ano yun, oh. <laughs> Katabi ko na yung barko. Ayan na yung bintana ko, guys, oh. <laughs> Pwede na akong sumakay. Kasi nyo, katabi lang namin yung mga ano na yan. Kapitbahay ko lang yung mga ano na yan, mga malalaking barko na yan. Ayan na, nililiko na. Naku, naku, naku. Ayan o, abangan natin yung pagpihit niya. Ayan, ayan o. Naku, ayan o, pumipihit na, guys, oh. Ayan. Oh, oh, oh. Ayan o, pumipihit na, oh. Oh. Galing, di ba? Ayan, ayan. Oh, pa yung nguso. Ayan. Sama ko na lang na. Ang nguso. Tignan natin kung gaano nila natatansya yan, no? Kailangan magbabangga dyan. O, diba? Masaya. Diba? Pag pumihit yan dito, yung ulo niya, papalo, possible papalo dito sa ano. Pagka sumobra dito, pwedeng mabangga niya yan. Pero, ayan, medyo pumihit na siya. Ito, makita natin to, guys. Kung ano yung tama niya. Magaling sila eh. Oh, ayan oh, tignan mo oh. Ayan. Malaman natin yan, guys. Paano nila palilikuin yan. Ayan, pwede niyang tamaan eh. Ang kalapati na yan. Hindi, mahuhusay sila eh. Wala pa ako, bibihira lang yung ano. Pero nangyari na pala talaga, may nababangga na.
Siyempre, malakas ang impact niyan, hindi mo mapipigil yan dito. Pag dumiretso lang dito sa bahay namin, talagang diretsong giba itong bahay. Pag dumiretso yan sa amin. Ay, inuusod yung isa. Yan guys, abangan natin sa next videos. Yan lang natin sa 10 minutes.